Nag-withdraw nga pala ako ng pera ngayon kasi may bibilihin tayo.
Pero
Pero bago muna yan, ipapakita ko muna sa inyo kung gaano katindi ang <laughs> init ngayon dito sa amin.
amin
Nandito nga pala ako sa public market kaso sa mga oras na yan, pauwi na ako. Grabe te, sobrang init kasi sa mga oras na yan. Hindi mo na talaga makakayanan yung init na dumampi sa yung balat. Grabe. <laughs> Nakaka-proud nga yung mga tricycle driver kasi grabe, kahit sobrang init ng panahon eh, hindi talaga sila nagpapatinag. At ito na mga te, nakababa na nga ako sa tricycle.
at
Grabe, tignan nyo talaga yung panahon sa mga oras na yan. Sobrang init. So by the way, siguro may idea na kayo kung ano yung bibilihin natin dahil sa intro natin. At ayun na nga, nakarating na ako dito sa bahay at naabutan ko dito si nanay, eh may sinusulat siya.
siya
Sinusulat niya pala yung mga <laughs> bubutuhin niya sa darating na election. Nga pala yung binili ko guys, feeds, kasi bibilihin natin yung itik ni nanay. Yes, yung itik ni nanay. Kasi narinig ko sa kanya na ibibinta niya daw yung mga itik niya. Kaya ang sabi ko, eh kami na lang magbibili niya. Sakto lang kasi naghahanap din naman kami ng mga hayop na pwede naming maalagaan. Natatawa nga siya sa akin kasi daw hindi pa nga daw siya sure na ibibinta niya.
kasi
Kasi medyo maliit pa siya. Pero ang sabi ko, okay lang yan, ako na lang yung magpapakain dyan. Kaya ayun, nag-withdraw kaagad ako ng pera, eh baka magbago pa yung <laughs> isip niya. Habang kumukuha nga ako ng pera dyan, sinasabihan ko nga siya kung sure na ba siya. Pero ang sabi niya, oo, sure na daw siya. 250 nga yung bawat isa kasi 7 piraso yung bibilihin natin. Natatawa nga ako sa ginagawa ko sa kanya dyan, pero siya seryoso talaga yung mukha niya. Baka kasi hindi siya makapaniwala na ibibinta niya yung mga itik niya. Pero siyempre, hindi yan kasi sobrang laki na niyan. At ayan sila guys, yung mga nabili natin. Nagbabalak talaga kami ni Kuya Roy na magbibili kami ng mga hayop na pwede naming maalagaan. Ang sabi nga namin, eh manok sana, eh kaso wala kami mahanapan. Kaya ito na lang muna yung mga itik. Kandi nga sana yung target namin, eh kaso wala kaming mahanapan na kandi. Medyo may kamahalan nga lang yung kambing or ang kanding kung tawagin dito sa amin. Ang sabi ko nga kay Kuya Roy, kapag may pera na sa sunod, eh kambing na naman yung bibilihin namin.
Sinubukan
Sinubukan ko ngang hulihin dyan, <laughs> pero hindi ko talaga mahuli-huli.
naka
Nakakatuwa lang dahil kahit papaano eh may maalagaan ka na na mahahayop at yung pera talaga eh mapupuntahan sa husto, hindi yung puro lang tayo bili na bili ng kung ano-ano. Habang tumatanda kasi tayo, hindi ko alam kung kayo din, pero mas gusto ko talaga yung may mga mapupuntahan yung pera sa tama, yung may May maaalagaan ka talaga ng mga hayop or kung ano lang yung mga business na pwede mong papagkikitaan. Kasi hindi talaga araw-araw eh may pera tayo at maganda yung trabaho natin. Kaya habang may pera, i-go mo na yan, te. Pero syempre, nakadepende naman talaga yan sa inyo kung ano yung gusto nyo. Pero basta para sa akin or sa amin, yung pera talaga may mapupuntahan. Noong nakaraan kasi, eh, kung ano-ano yung mga nabibili, kung ano yung makikita, eh bilhin. Tapos hindi mo na alam kung saan na pumunta yung pera mo. Tapos parang wala naman nangyari. Kaya ito, mag-umpisa tayo. Hindi pa naman huli para sa atin, di ba? <laughs> Mag-invest tayo sa isang bagay na alam natin na mapapalago natin to. Sure ka na mapalago mo yan? Eh baka sa susunod, eh pulutan yung kalalabasan yan. <laughs> Hindi naman. Syempre, uunahin talaga natin yung mga pangangailangan natin, hindi yung gusto lang natin. Kaya hanggang dito na lang muna. See you sa next vlogs. Bye-bye!